Kapag may itinanim, may aanihin. Isang kasabihan na gamit na gamit naming mga taga-probinsya. At kapag may inani, may lulutuin din. Dinagdagan ko para kumpletos rekados na. Kamusta mga kabulate? Este <laughs> mga kasipag. Samahan nyo kami ngayong araw dahil gagawa at magluluto tayo ng sumang kamoteng kahoy o mas kilala dito sa amin sa tawag na balinghoy. Kasama ko nga palang maghukay sina nanay at tatay at tatlo sa walo kong mga kapatid. Napakahilig nga natin sa bulate dahil pinapamain natin ito sa tuwing tayo nangangawil sa ilog. Minsan isasama ko kayo at gagawin natin vlog yan. Wala na ngang nagawa ang balinghoy na to nung pinagtulungan na namin. Dalawang puno sana ang huhukayin namin, pero hindi ko talaga inasahan na ganito agad karami ang aming mahuhukay. Siyempre, kailangan ulit natin magtanim at nang sa sunod, meron ulit tayong anihin. Magtatanghalian na rin pala kaya nagprepara na rin kami ng kakainin namin dahil matagal-tagal pang lutuan to. Dito sa amin, madalas pa rin kaming gumamit ng kahoy bilang panggatong at madalas ay meron kaming mga abuhan o kung sa Ingles ay dirty kitchen. Nagpadalit na rin kami ng apoy dito sa labas para sa pag-iihaw. Bumili kasi ako ng liempo at talong dahil gusto ko ring ipagdiwang kahit simple lang ang pagsisimula ng ating pagbablog mga kasipag. Pagkatapos kumain, hinugasan na namin ang mga balinghoy. Mas mainam na gumamit ng brush sa paglilinis dahil sa makapal na lupang nakakapit dito. Nang malinis na ay pagbabalat naman ito ang susunod na gagawin. Medyo satisfying ang panoorin ang pagtutuklap ng balat nito mga kasipag. Pagkatapos mabalatan, kailangan na naming matanggal ang mga alibutod nito. Ito yung matitigas na parang ugat na nakakasagabal sa pagyayadyad. Tama mga kasipag, pagyayadyad naman ang sunod natin gagawin para magiling ang balinghoy. May mga modernong paraan sa paggiling ito pero gusto ko makita niyo ang tradisyonal na paraan. Handa na ang susumanin. Dahon naman ng saging ang kailangan natin pero bago ito gamitin pambalot, kailangan muna itong madarang sa apoy upang lumambot at lumabas ang aroma nito. Kaunti lang din naman ang ginagamit naming sangkap dito mga kasipag. Buko at asukal lang. Pero kung gusto mong gawing special pa, ikaw na ang bahala. Minekos-mekos na ni Insan yan. At eto na nga, nandito na tayo sa pagbabalot ng suman. Nakakatuwa nga panoorin sina tatay at nanay na magkasama nagbabalot ng suman. Ika nga ng matatanda ay parang bagong kasal.
Ipinatas na nga ni tatay ang mga suman sa loob ng malaking kalderong ito. Oo, hindi ko rin inasahan na ganito karaming suman na magagawa. 2 hanggang 3 oras nga itong pakukuluan, hindi nalalayo sa sumang malagkit na nasa 4 na oras naman. Pagkasalang ay gumawa naman si nanay ng kanyang ipinagmamalaking saludsod. Ito pa rin yung parehong sangkap ng suman, pero iba ang hugis at proseso ng pagluluto nito. Nilagyan lang ng keso at isinangag sa kawali sa pagitan ng mga dahon ng saging. Napakainam nga nito mga kasipag. Kinabukasan na nga namin natikman itong suman dahil talagang gabi na nung ito'y maluto. Masyado nga ring marami ang nagawa namin, kaya syempre magbibigay tayo sa mga kapitbahay. Sa inyo ba mga kasipag, uso pa ba ang pagbibigay ng pagkain sa mga kapitbahay? Dito sa amin, oo. Lalo na pag naparami ang iyong naluto.
Takot talaga na eh.
Tingin sa camera.
Tingin daw sa camera.
Ah!
<laughs> Parang naging si Budoy. <laughs> Napakasarap manirahan sa probinsya. Nakakapagluto tayo ng mga ganitong masusustansyang pagkain na sa bakuran mo lang makikita. Lalo na kung masipag kang magtanim. Maraming salamat sa inyong pagsama hanggang sa huli mga kasipag. Hanggang sa susunod.